Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa DrinSuccessFuel Channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napakakapakipakinabang na aklat na naglalayong tulungan tayong lahat na makamit ang financial freedom. Ang aklat na ito ay pinamagatang The Path: Accelerating Your Journey to Financial Freedom na isinulat nina Peter Maluk at Tony Robbins. Ang aklat na ito ay hindi lamang isang simpleng gabay. Ito ay isang komprehensibong plano na puno ng mga praktikal na estratehiya, kasangkapan, at isang positibong mindset na makakatulong sa atin upang makamit ang ating mga pangarap sa pananalapi. Magsimula tayo sa unang bahagi ng aklat na tinatawag na The Journey Ahead. Dito, binibigyang diin ng mga may akda ang kahalagahan ng pagkakaroon ng positibong pananaw sa hinaharap. Sinasabi nila na sa kabila ng mga hamon at hindi tiyak na sitwasyon, may napakalaking potensyal para sa paglago at oportunidad sa kasalukuyang ekonomiya. Kaya't, kung ikaw ay nag-iisip na mahirap ang mga bagay-bagay, isipin mong muli. Ngayon ang tamang panahon upang maging isang matalinong mamumuhunan. Pagkatapos, sa susunod na bahagi, Charting Your Path, tatalakayin natin ang mga pangunahing kaalaman sa financial planning. Napakahalaga na magkaroon tayo ng malinaw na mga layunin sa pananalapi. Ano ang gusto mong makamit sa susunod na limang taon? Gusto mo bang makabili ng bahay? O kaya naman, nais mo bang makapag-retire ng maaga? Ang mga katanungang ito ay dapat nating sagutin upang makagawa ng isang personal na roadmap na makakatulong sa atin na maabot ang ating mga layunin. Ngunit hindi lang iyon. Sa The Trailhead, tutok tayo sa mga praktikal na aspeto ng pamumuhunan. Sinasalamin ng mga may akda ang halaga ng long-term investment sa stock market. Ipinapakita nila na sa tamang disiplina at tamang pag-iisip, ang ating mga investment ay maaaring magdala ng malaking kita sa paglipas ng panahon. Isipin mo, may mga kwento ng mga tao na kahit na nagkaroon ng mga setbacks, nakamit pa rin nila ang tagumpay sa pamamagitan ng matibay na disiplina sa kanilang pamumuhunan. Kaya't huwag tayong matakot sa mga pagsubok. Ang mahalaga ay kung paano tayo bumangon at patuloy na lumaban. Ngayon, pag-usapan naman natin ang The Climb. Dito, tinalakay ang pamamahala at pag-aayos ng ating investment portfolio. Napakahalaga na regular nating suriin ang ating mga investments at tiyakin na ito ay nakaayon sa ating mga layunin at risk tolerance. Ang mga may akda ay nagbibigay ng napakapraktikal na payo kung paano natin mapapanatili ang ating portfolio sa tamang landas kahit na may mga pagbabago sa ating buhay.
At sa huli, sa bahagi na tinatawag na The Summit, tinalakay ang konsepto ng fulfillment. Ano ang tunay na tagumpay? Hindi lamang ito tungkol sa pagkakaroon ng maraming pera. Sinasabi ni Tony Robbins na ang tunay na tagumpay ay ang pagkakaroon ng kasiyahan at layunin sa buhay. Kaya't habang tayo ay nagtatrabaho para sa ating financial goals, huwag nating kalimutan ang mga bagay na talagang mahalaga sa atin. Ano ang ating mga passions? Paano tayo makakatulong sa iba? Ang mga tanong na ito ay dapat nating isaalang-alang upang makamit ang tunay na kasiyahan. Ngunit paano natin maiiwasan ang mga pitfalls ng financial services industry? Dito sa aklat, ibinubunyag ng mga may akda ang mga nakatagong bayarin at mga conflict of interest na madalas na hindi alam ng mga karaniwang mamumuhunan. Napakahalaga na malaman natin ang mga ito upang makagawa tayo ng mas matalinong desisyon. Kaya paano natin pipiliin ang tamang financial advisor? Dapat nating malaman ang mga uri ng advisors na naroroon. May mga fiduciary advisors na obligadong ilagay ang interes ng kanilang mga kliyente sa unahan. Iyan ang dapat nating hanapin. Magtanong tayo ng mga tamang katanungan tulad ng, ikaw ba ay fiduciary? At paano ka kumikita? Ang mga tanong na ito ay makakatulong sa atin na matukoy kung ang advisor na ating pinipili ay talagang may magandang intensyon. Ngunit ang lahat ng ito ay hindi lamang tungkol sa mga numero at mga plano. Sa Success Without Fulfillment, ipinapakita ng aklat na ang tunay na tagumpay ay ang pagkakaroon ng kasiyahan sa ating buhay. Ang pagkakaroon ng financial freedom ay isang mahalagang bahagi ng fulfillment, ngunit hindi ito ang lahat. Dapat nating tuklasin ang ating mga values at passions at tiyaking ang ating mga layunin sa pananalapi ay nakatuon sa mga ito. Sa kabuuan, ang The Path ay isang napakamahalagang mapagkukunan para sa sino mang nagnanais na kontrolin ang kanilang financial future. Ang mga practical na payo at motivational insights mula kina Maluk at Robbins ay nagbibigay ng malinaw at actionable na roadmap patungo sa financial freedom. Kaya't kung ikaw ay nagsisimula pa lamang o gusto mong i-refine ang iyong kasalukuyang strategy, siguradong may makukuha kang inspirasyon at gabay mula sa aklat na ito. Maraming salamat sa pakikinig. Sana ay nakatulong ang nilalaman na ito sa inyo. Kung nagustuhan ninyo ang ganitong uri ng content, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aming channel upang patuloy na makakuha ng mga kapaki-pakinabang na impormasyon. Hanggang sa muli, at alalahanin, ang tagumpay ay hindi lamang tungkol sa pera, kundi tungkol din sa pagkakaroon ng makabuluhang buhay.